Hello guys, good morning. Alas 7 na ngayon ng umaga. So may sikat na ng araw. Kung napapansin nyo guys, parang dalawa yung araw na makikita natin. Kasi yung isa, maliit lang siya tingnan kung sa video, pero sa personal, kung matingnan ninyo, is maliwanag siya, parang araw din siya na ano, may kaliitan lang konti. So maliwanag po siya nasa bandang, oh, nasa bandang kaliwa yan. <clears throat> Kung makikita ninyo, maliwanag siya. So imposible naman kasi <clears throat> alas 7 na ng umaga, medyo mainit na ngayong araw. Pero yung makikita nyo doon sa kaliwa, ano yan, oh? Parang araw din siya na maliit. Yun. So parang himala yata to. Ano kaya yung ibig sabihin yung ano, tag-init na ba? Umpisa na ba ng tag-init? Yun, oh. Yan, maliwanag yan guys. Napakaliwanag yan, oh. Tingnan mo dito, mainit na. And then, oh, parang araw din siya, maliit. Parang nasa malayo masyado, oh. Yun. So, sa kanan, yan yung araw, yung malaki. And dito sa ano, sa kaliwa, maliwanag din siya, parang araw na maliit. Yun, oh, yun, yun. <clears throat> So, medyo mainit na yung ano, sikat ng araw. Alas 7, malapit na mag alas 8, oh. Napansin ko kasi, yan, binidyohan ko. Yan, kitang-kita masyado. <clears throat> Yan. Ang dami kasing mga parang himala na napapansin natin ngayon sa ano, sa panahon. So parang madilim lang siya tingnan sa ano, itaas kasi ano kasi yan sa araw, oh. Tingnan nyo dito, oh, oh. Napakainit na. Yan. And then ipupokus natin uli sa ano, sa ibabaw. Yan, tingnan natin ha. Ipokus natin uli. <clears throat> Ipokus natin. Ayan. Titingnan natin sa ibabaw. Yun, ang araw. So, parang madilim siya, ano. O, yun. So, nakikita nyo naman. <clears throat> Oh, mainit na.
Dami na kasing dumadaan na ano, mga sasakyan. So araw ngayon ng linggo. Oh, mainit na. Yan. Yun, i-focus natin uli. So, makikita natin na parang himala yan.